Nang sumiklab ang digmaan sa pagitan ng Russia at Ukraine, ang mga Italiano ay hindi nabahala dahil sabi nila ay napakaraming US military base ang naririto sa Italia. Gaano nga ba ito karami? At yan ang ating pag-uusapan. Nang matapos ang World War II ay hindi na umalis ang mga military ng Amerika sa Italia. Dahil na rin sa ang Italia ay malapit lang sa Russia na kalabang bansa ng Amerika. Dito sa Italy ay makikita sa iba't ibang probinsya ang mga US at NATO military base. Ang mga base militar ng US ay may bilang na 120 na nasa iba't ibang bahagi ng Italia. Narito ang Intelligence Center na siyang nagmomonitor sa mga miyembro ng NATO dito sa Europa. Narito rin sa Italia ang ilang mga missile ng Amerika upang protektahan ang bansa laban sa bansang gustong sumakop dito. Ang US ay may mga fighter jets na nakaantabay lamang at handang umatake sa oras na kinakailangan. Meron ding Navy na nag-iikot sa teritoryong nasasakupan ng Italia na may armas ding missile. Meron ding mga sundalo na laging nakahanda kung sakaling magkakaroon ng ground battle at mga tangke. Sa ganito karaming US military base dito sa Italy, siguro naman ay mag-iisip muna ang ibang bansa bago ito giyerahin o sakupin. At dahil nga sa dami ng mga base militar ng US sa Italia ay hindi naiwasan ng mga Italiano na sabihin na ang nasusunod sa military ng Italy ay ang mga Amerikano. Ang Amerika ay naging takbuhan na ng mga maliliit na bansa sa tuwing sila ay nagigipit o ginigipit ng mga malalaking bansa tulad ng Ukraine na hiningi ang tulong ng NATO upang ipagtanggol ang kanilang nasasakupan. At tulad din ng ilang bansa sa Southeast Asia na ngayon ay binubuli ng China sa West Philippine Sea. Sa panahon ngayon ay laging may digmaan na taliwas sa kagustuhan ng marami. Sigaw ng tao sa mundo ay kapayapaan. Pero ayon nga sa Prime Minister ng Italy na si Meloni, "If you want peace, prepare for war." Bagamat sinabi ito ng Prime Minister na si Meloni, sapat ba ang puwersa ng Italia upang makipagdigmaan sa laban sa Russia? Matatandaan na 12,000 troops lamang ang ipinadala ng Amerika para manatili dito sa Italia. Kilala ang Italy sa pagtulong sa kapwa, humanitarian, human rights. Pinahahalagahan ng Italy ang pakikipagkapwa-tao kaysa pakikipagdigmaan sa ibang bansa. Sa katunayan, simula na magkaroon digmaan sa Russia at Ukraine, ang lahat ng mga tao na lumikas sa Ukraine papuntang Italy ay kinupkop ng Italia, binigyan ng trabaho, binigyan ng matitirhan. Ganyan ang Italia. Hindi sila sa pakikipagdigmaan. At maging ang mga taong bayan dito ay against na against sa digmaan. Mas gusto nila mabuhay ng tahimik, walang kaaway. At mas gusto ng mga Italyano ang manatili ang kapayapaan dito sa Italia. Ayaw nila ng digmaan.